Magandang araw, mga Lodi Cakes. May share sana ako sa inyo na ano, malaking tulong po sa pang-araw-araw po natin, lalo na po sa mga ano, mga nagtitipid diyan. Stop po muna tayo sa mga funny videos. Dito muna po tayo sa mga tipid tips. Ituturo ko po sa inyo ito kasi po sa buong Pilipinas po, hindi pa po ito alam. Ito po ay bagong-bago lang. Kaya kung napanood nyo po itong video na to, i-share nyo po para po malaman po ng buong Pilipinas. Ako pa lang po ang nakatuklas. Ito po, tuturo ko na po sa inyo para hindi po kayo mainip. Ito. Di ba meron po kayong talbos ng kamote at nagsasaing po kayo. Ipatong nyo lang po itong talbos ng kamote dito po sa sinaing. Ayan. Ngayon nyo pa lang po ito malalaman sa akin po. Dahil ako pa lang po ang nakatuklas nito, ha. O baka sabihin nyo, alam nyo na to dati pa. Ako pa lang po ang nakatuklas nito. O, saka po ito, takpan nyo lang pong ganyan, no. Ayan. Maghintay lang po kayo ng mga ilang minuto, maluluto na po yan. So yun lamang po. Sana po ay nakatulong po ako sa inyo. Bye-bye!